Boss Mike TV katropa. Hello mga katropa! Ito na naman ang inyong lingkod, si Boss Mike TV katropa. <laughs> Nagbabalik. Yung mga katropa, no, may napansin lang ang mga kong isang rider. Nakasabay ko itong rider na ito na punong-puno ng parcel. Ayan. Yan, napansin ko lamang na ginamit yung panali yung packaging tape. Yan, pinalibot niya sa mga parcel para kumapit. Wow! Pero napansin ko lamang, ano, siguro kakahugot niya ng mga parcel. Meron mga parcel na naglalaylayan na, no? So, wish ko lang sana hindi ito malaglag. Nako, delikado ito. Kawawa naman yung may-ari ng parcel na ito, no? Panoorin natin hanggang dulo kung ano mangyayari sa parcel na ito. Ito ba'y malalaglag, masisira o kakayod so sa lupa? <laughs> So, ikaw na nakapanood ng video ito, ano ang masasabi mo? Comment lang sa ating comment section dyan sa baba. Ayan, palike na rin po and follow po. Huwag mo kakalimutan, follow po si Boss Mike TV katropa. Ayan, para makapanood po kayo ng mas marami pang mga video. Ayan, sinashoutout po natin yung mga rider, kapwa rider natin. Ano? Always ride safe po tayo. Ayan. So, hindi po kasi natin maiwasan ang aksidente dahil alam ba natin na ang ating kalahating paa ay lagi nasa hukay kapag tayo nasa kalsada. Ayan, ingat-ingat po tayo. Always ride safe po tayo. Uy, kakatakot naman yan, boy. Ayan, ito ang mga video natin. Ano? So, kahaba-haba. Tuloy-tuloy pa rin siya. Pero no, nakakatuwa rito kasi kahit na nakalaylay yung kanyang parcel, eh, napansin ko na inaalalayan ito ng kanyang kaliwang paa. Ayan. So, hindi ko pa nakikita kasi yung sa harapan kung gaano pa karami ang kargada niya. Ayan. So, sana ingat-ingat po. Ayan, pwede naman natin yan na balikan yung mga parcel na yan. Huwag mo nang bitbitin ng ano, sagad na ganyan, boy. Nako.